Good morning sa inyong lahat dyan mga kababayan. So andito tayo ngayon. Kasama ko ngayon si Ching at saka si Ma'am Aya. Kung sino yung magkasama nga na nakakita kay Nenita. So tanungin natin ngayon si Ching mga kababayan kasi po hindi ako nakasama nung nakita sila. Sinabihan na lang ako ni Ching. At tanungin natin mga kababayan kung ano yung conversation nila kasama si Nenita nung pagkita nila nung araw. Asa na kita nga piece wifi nung nakita Ching sa?
Dito sa ubos.
Sa ubos?
Oh.
Niya, unsa may ingon niya, wala ra po siya mga istorya-istorya.
Wala man.
Wala siya istorya nga asa muli.
Eh ako siyang giingnan nga asa ka mo adto, ana man siya nga moadto kog ubos. Ni ako pong giingnan nga asa man ka tigtulogan dito sa ubos.
Ubos nasa gitudlo nga area?
Oh.
Arbita, asa ra nga ubos?
Ah, guro.
Dito daw sa ilang payag daw dito sa ubos sa may uma, dapit.
Dapat unta ato pagkita ninyo ato inyo tang gidala sa kining kang Nanay Lorna, di ba ka kay Edito kay naman si Edito ra diha unta.
Abi man namo nga okay na to. Wala pa man di ay. Mao to nga amo ra man podong gi pasagdan.
Ani uli ra pud siya dayon.
Oh.
Ubos asa ra pita ra sa?
Dito sa uma sa iyahang mama, dito sa ubos.
Naday payag dira.
Na.
Kung mahimo gani atong subayon karon.
Payag bas na ano?
Basig na dito.
Sige. So ngayon mga kababayan no, so may sinabi si Nenita sa kanila na doon daw sila uuwi sa ubos, sa ibaba, malapit sa sakahan ng kanyang nanay. Itinuro yung area. Doon lang, hindi talaga yung point na dyan sa sakahan. Basta sinabi ni Nenita na meron daw lumang kubo nila doon. So, try namin puntahan ngayon mga kababayan. Baka sana po ay nandun pa sila Nenita. Kung sino man yung kasama niya ngayon. So, ito na po. Sige. So, puntahan na namin mga kababayan. At agad-agad naming pinuntahan ang area kung saan itinuturo ni Nenita na sila ay umuwi. At malaking pasasalamat namin sa inyong lahat mga kababayan, lalong-lalo na po sa lahat ng tumulong sa aming munting channel at sumuporta sa amin. At pati na rin po mga kababayan sa lahat na nagpaalala sa amin at nagtanong kung nagpaalam ba kami kay Sir Paul o sa buong PB team na i-vlog ang tungkol kay Nenita at kay Nanay Lorna. At sa pagkakataong ito ay nagpaalam na kami sa buong PB team.
Nahanapin namin si Nenita upang matulungan si Nanay Lorna sa kakahanap kay Nenita. So agad-agad naming pinuntahan ang lumang kubo na nasabi ni Nenita nung time na nagkita sila ni Ma'am Aya at saka ni Ching. At nagpatuloy ang aming paglalakbay sa paghahanap kay Nenita. At kasama sa aming paglalakbay ang aming pangarap na matatagpuan at makikita namin si Nenita upang makatulong din kami kay Nanay Lorna. Nilakbay namin ang malayong lugar. Mapuntahan lang ang itinuro ni Nenita na lumang kubo malapit sa sakahan ng kanyang nanay na si Nanay Lorna. At kahit mahirap ang daan, pinuntahan namin ni Ching at ni Ma'am Aya ang lumang kubo sa ibaba na nagbabaka sakali na makita namin si Nenita sa lumang kubo sa lugar na kanyang tinuturo. At dahil sa palaging pag-uulan dito sa amin, ang daanan namin ngayon ay napakadulas. Kaya si Ching ay nahirapan na maglakad. Pero hindi na inisip ni Ching ang mahirap at madulas na daan para makita lamang ang nawawalang si Nenita. At para rin matulungan namin ang kanyang nanay na si Nanay Lorna. Pinasok namin ang maputik at madulas na daan kahit po si Ching ay nahihirapan. Ngunit hindi na inisip ni Ching ang mahirapan, makatulong lang sa kanyang kababayan. At pati na rin si Ma'am Aya na isa sa mga pamangkin ni Nanay Lorna. Nagpasya siyang pasukin ang mahirap at maputik na daan, makita lamang si Nenita. At di nakatiis si Ma'am Aya, tinanggal ang kanyang tsinelas at sinubukang magpaa na lumakad sa madulas na daan papunta sa lumang kubo doon sa ibaba. At dito na banda mga kababayan, nakikita namin ang isang lumang kubo na posibleng ito ang inuuwian ni Nenita na kanyang sinasabi kay Ching noong gabi nung sila ay nagkita.
Murag mao na ilang balay oh.
Ay.
So atong adtoon.
Sige. At ngayon mga kababayan, dumating kami dito sa ibabaw ng ano, mayroong lumang kubo. Hindi kami sure kung yan ba ang ibig sabihin ni Nenita na sila ay uuwi. Pero puntahan namin ngayon na tingnan namin kung meron bang tao. Anay, abre, portahan. Wala.
Sarado na. Atoon ra na to.
So nakasara yung pinto mga kababayan, no? So pero try pa rin natin puntahan ngayon. So maaga pa man ngayon. Tingnan natin oras. 9 AM. So baka hindi pa sila, pero nagising na talaga yun kasi 9 AM na. So puntahan na natin mga kababayan. Di lang ta magsaba ha. May lang tagduol dito tapos panidin ninyo og naa si Nenita. Atik-atik lang ta nga wa ta kabalo sa nahitabo. Istorya na to, amigo na to dayon. Atong ingon nga mga dos ta sa kuan mo adto tag sentro kay kining naay na tayo sa ba sa may kuan na to jami naay sa may kuan na to sila kanang para mukuyog siya ba naay hatag.
Nay kuan.
So inon lang nato nga maligo tag sapa, kuyog ta. Ano lang nato, maglaglaag ta.
Sige.
So puntahan namin ngayon mga kababayan. Puntahan namin ngayon doon sila si Nenita. Kung andyan ba siya sa lumang kubo. Am taagi, di lang taagi, dalan. Ah, di lang ta palata. Di lang ta palata nga kuan sige. Kami una. Ay lang pahalata ching ha. Kuan lang, iso amiguha lang, isuryaha lang. Ina lang nga mga ligo tag sapa, adto ta sapa, bisin ay sapa da sa ubos nila. Sirado no? Sarado ang pultahan.
Ayuha, ayuha lang, Chi. Ayuha lang.
Ayo.
Ayo.
Lahi na tubag.
Ayo.
Ayo.
Wala tao? Wala, wala. Wala tao?
Wala man.
Ha?
Wala.
Wala kita. Ayuha, gid ayuha.
Ayo.
Ayo.
Wala man.
Dito sa kabila. Dito sa kilid.
Ayo.
Saka, no? At andito na kami ngayon mga kababayan, no, sa lumang kubo na ito lang po talaga yung nakita namin dito na lumang kubo. Baka meron pa ditong iba. Wala na, no? Mga no? Ay, naipayag-payag sa likod, oh. Merong nakatrapal. So walang tao dito ngayon mga kababayan. Paano natin malaman na dito talaga siya umuwi?
Tan-awon kaya natog na bay mga gamit sa loob.
Kung tingnan natin sa loob na may mga gamit, baka ano tayo riyan, trespassing tayo dyan kasi nakasara yung pinto. Ano na lang ha. Wala laing payag dire. Wala laing na ang mga one. Kay nahinumdum ko si Nanay Lorna nag-adto sa Kibilog ba kung tabok sa dakong sapa. Di ba?
Oh, di ba wala man siya yuta dire?
Wala gay oh si Nanay Lorna maglahi may tagya diha ching, di ba? Lahi na tagya diha mga taga padulong naman nagkuan diha, bitan.
Oh.
Oh, bitan.
Pero ang ingon niya,
Niingon siya dire daw siya nagaulian basig naa siya kuan dire. Mga kai.
diri ang side sa ubos daw.
Oo.
Saan taman ba? Mao gina to nakitaan. Ah, na lang hulat mo hulat-hulat na kadali. Tanaw daw. Ay lag abrihi ha. Kay basig. Na wala.
Wala. Ay. Na may tsinilas oh.
So,
Meron sinilas mga kababayan, tingnan natin kung kaninita. Kaninita ba kaya itong... So itong gamit mga kababayan, hindi kami sure kung kay Nenita po ito. Yan, mga sandal. So hindi namin alam. So pero ngayon, maghintay na lang kami kung sino yung darating dito sa lumang kubo na ito. Hulaton na lang nato kung naimuli nga tagya diri karon, kung dili sila ni Nenita, hulaton na lang nato nga kanang pangutanon nato kung nagauli ba si Nenita diri.
Sige.
Ano lang, ay, ato lang ikuan nga nang laag ra ta, mangita tag maliguan nga sapa. Asa ta maghulat diri ta? Ay dito sa likod ta.
Dito ta kay murag landong tong dito.
Ta. Ang ganda ng view dito mga kababayan, no. Di kamo na ka. <clears throat> Tanaw daw nabay malingkuran sing. Grabe lagi adrig silingan, no. Wag ilaing payag ba, no? Walay lain nga balay.
Ay.
Lingkod-lingkod na sa mainta kay na malingkuran dayo.
Naman di payag dire.
Gani no, makalingkod-lingkod da diri.
Uy. Mao man ning gisuot ni Nenita. Katong nakit-an namo na aya didto.
At dito kami nakakita ng isang bagay na posible pong pagmamay-ari ni Nenita. So nagpasya po kami na maghintay ng ilang oras upang makita namin kung sino man yung dumating sa lumang kubo na aming napuntahan ngayon. Naalala po ni Ma'am Aya na parang ito talaga yung sinuot ni Nenita nung nagkita sila sa Piso Wi-Fi. So dito po kami maghintay sa kanila mga kababayan. Talagang maghihintay kami ngayon mga kababayan kung sino man yung uuwi ngayon dito, kasi po mayroon kaming nakikita na isang gamit na pinagdududahan namin na kay Nenita. Ito mga kababayan, no? Sabi ni Ching, nakita niya ito, nasuot ni Nenita ito noong nagkita sila doon sa Piso Wi-Fi. At naghintay kami ng ilang oras dito sa isang kubo upang malaman namin kung sino yung nanirahan dito sa lumang kubo na ito. Nagpasya kaming maghintay kahit umabot kami ng ilang oras dito para lang po makita namin ang taong nanirahan dito at makonfirma namin na kung dito ba talaga umuwi si Nenita. At umabot kami ng ilang oras sa kahihintay at hanggang nagpasya na lang kaming babalik sa ibang araw. So abangan niyo po ang update ng paghahanap kay Nenita.